Good morning mga kasimple! Welcome back to my channel. Andito na naman tayo, Simply Nancy. Today is Monday here in Canada. Magna nine o'clock na. So maaga tayong nagising. Mga seven o'clock po, nagising na tayo. Siyempre may mga daily routines. Ayan, bago mag-start ang araw natin as usual. Ayan mga kasimple. So syempre bago tayo mag-start, magpasalamat muna tayo sa Diyos sa lahat ng blessings natin. Syempre for a new day. Positive vibes lang mga kasimple. Kailangan mag-start tayo ng magandang araw para the whole week is maganda yung ating uh, araw. So maglilinis muna tayo mga kasimple. Ito yung mga hugasin ko. So ayan yung mga hugasin natin mga kasimple. Pero konti lang naman yung mga naiwang mga hugasin. Ayan, may mga kalat. Ayan po. Ito, magluluto ako ng ulam. Ayan po, tulya. Ayan, mga kasimple ang iluluto ko ngayon. Medyo ano pa siya, naka-frozen. Kaya hindi ko pa, pa siya pwedeng lutuin ngayon kasi frozen pa. So, antayin ko muna siya na mag-thaw na muna mga kasimple. So, ayan po ang ating tulya. Tapos mag-ano na ako ng fried tofu. Ayan, ang aking gagawin po bago mag, ano. Pero ngayon mag-start muna akong maghugas kasi para gusto ko malinis yung aking lababo. Ang kitchen bago magluto. So, ayusin ko muna siya and then, lilinisan ko na naman po ang aking mga mahal na alaga. Ayan, mga kasimple, as usual. Ayan, dahil madumi na sila. Ayan po, marami na ulit mga dumi. So, tignan niyo yung water. Oh, nagdudumi na naman. So, happy say hi! Good morning! Happy Monday! Ayan si Rich nasa loob po naglalaro. Ayan, si Rich at saka si Happy. Ayan, ito, ayan. Ito hindi ko pa sila napapakain kasi kabababa ko lang mga kasimple. So, ayan po. At samahan niyo po ako sa aking mini vlog today. Mga kasimple, hugas, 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 hugas. Every morning, ang routine natin. Paulit-ulit lang, di ba mga kasimple? Sinong nakaka-relate dyan mga nanay? Comment down below. <laughs> Ganun po ang ating buhay, buhay nanay. Ayan, bago tayo mag-start ng oras, ng araw natin. Ayan po. Hugas-hugas muna tayo ng ating mga hugasin. Maglilinis muna bago umalis ng bahay. Ayan mga kasimple. Simpleng-simple lang ating ano. Kamusta kayo mga kasimple? Anong mga ganap sa inyo?
Ayan mga kasimple. Maghuhugas muna tayo. Grabe, malamig pa rin mga kasimple. Malamig pa rin ang ating ano, ang ating weather dito sa Canada. Pas spring na pero napaka ano pa din, malamig pa rin. Ganun talaga. Hindi ko lang alam today kung ano. I hope na hindi na mag-snow. Sana hindi na mag-snow mga kasimple. Pero ano, sabi ni Siri kahapon, cloudy daw ngayon. <laughs> Si Siri yung tinatanong natin mga kasimple pagka ano, may mga itatanong ako. Si Siri ang friendship natin. So ayan mga kasimple ang ating ganap today. Sana ay maging ano ang weather natin para hindi masyadong malamig. Kasi ang hirap pagka masobrang lamig mga kasimple. Yung dishwasher namin mga kasimple bumigay na rin for five years. Ayan. So ayan, hindi na siya maklose. Ayan, hindi na siya maklose. Ayan o, oh, nag-aano na siya. Parang loose thread na po siya. Yung, yung pinakagilid siguro niya dito sa tabi. Yan. Yan po, loose thread na siya. Kasi usually, hindi namin to masyadong ginagamit sa dishwashing namin. Talagang nag-hand wash talaga kami. Kasi parang mas feel ko ba pagka hand wash. Nasanay tayo sa, nasanay tayo sa Pilipinas, 'di ba, na hand wash. Though, maganda rin sana pagka kung busy ka talaga, yun, talagang gamitin mo na lang siya. Pero syempre, minsan, kung may time naman na kaya mong maghugas sa kamay, di hugas kamay na lang, tipid pa sa kuryente. Diba? Kasi mahal din dito yung kuryente eh. So, nagagamit na lang din namin na patuyuan <laughs> yung aming dishwasher. <laughs> Sino po ba yung gumagawa, gumagawa din po ng ganyan? Minsan patuluan na lang namin, ayan. Tapos po, pero palagi rin naman namin nililinis. Meron din kaming ano, pinapaandar din namin siya minsan-minsan. Pinapa, nilalagyan din namin siya ng ano, ng sabon para malinis din siya, para ma, para mabango din, hindi siya ano, hindi siya mabaho. Kasi 'di ba minsan pag ni-stack yung mga tubig, iba yung amoy. So kailangan pa rin malinis. Kaya yun po ang ating ganap ngayon. Ayan, linis-linis. Linis-linis, always. Ewan ko ba mga kasimple, ganun talaga. Hindi ako makakilos pagka ano, pagka makit, marumi yung nakikita ko sa paligid. Ayun. Nagtatawag na si Happy. Saglit lang, Happy, ha? Naglilinis pa tayo.
Ayan mga kasimple. So at least na ano na natin. Basta kayo mga kasimple. Saang lugar ba kayo? Pa ano naman yung mga manonood sa atin, no? Pa-comment naman po. Kung taga saan po kayo dyan sa mga nanonood sa mga ano natin, sa vlog natin. Yan, sana palagi na tayong makapag-vlog mga kasimple. At saka tulungan niyo po ako na lumaki ang aking channel. Palambing naman po sa inyo dyan, sa mga ano, kaibigan natin. Palambing naman sa inyo. Pa-subscribe naman po. Para madagdagan naman yung ating mga subscribers na mga mababait. <laughs> Thank you sa inyo ha. Salamat po sa mga nagsusupport. Thank you sa mga supporters natin dyan. Thank you. Sa mga followers ng Simply Nancy. Hindi pa rin ako kumain mga kasimple kasi pag morning, hindi pa ako maganang kumain. Gusto ko nagbabarley lang ako sa umaga. Barley-barley time, yun ang aking daily routine. Ang daily routine ko mga kasimple sa umaga, mai-share ko lang. Siyempre, magpi-pray muna tayo bago umano, bago tayo mag-start ng day, mag-pray, magpasalamat. Magligpit ng kama, magligpit ng mga kalat sa kwarto. Yan, maglinis, maglinis ng katawan. Tapos, mag-exercise, ayan. Stretching, stretching mga kasimple. Stretching tayo. Yan ang ating ano, ginagawa. Mag-exercise muna to start ng ano, mag-start ng bagong araw natin mga kasimple. Ayan, pagtapos natin mag-stretching, mag-exercise, i-check ang mga washroom. I-check natin yung mga washroom sa taas, yung dalawang washroom kung malinis. Kung hindi, minsan ini-skip ko muna pag talagang sobrang busy at merong dapat unahin. Ayan, nagliligpit ng mga bed. Chine-check yung room ng anak ko kung maayos ba. Kasi minsan nagmamadali na sa pagpasok, kaya yung room hindi pa naliligpit, yung mga bed magulo pa. Ay nako, ganun talaga ang nanay, no? That's life. Ayan, pag nagmamadali, kasi maaga po yung pasok nila. So, five thirty usually, umaalis na sila ng bahay. Kasi meron silang kasabay, meron silang dinadaanan na sumasabay sa kanila.
Ayan po. So, ayan. Ang lalaki ng mangga, mga kasimple, oh. <laughs> Nag-grocery sila kahapon. Hindi ako nakasama kasi busy pa kami sa church. Ayan. So, ayan po. Nag- Nag-grocery yung mag-ama. Ayan po. Ang lalaki ng mangga. Ang sarap. Ang sarap, mga kasimple, oh. Tamang-tama, meron akong ginisang bagoong. Ayan po. Ang lalaki, no? Hindi naman siya Indian mango. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Parang apple mango ba ang tawag dito? Ayan po. Comment down below, mga kasimple, kung ano po ang tawag sa ganitong mango. Ayan. Pero matamis din po ito kapag nahinog na. Hindi siya ganun kaasiman. Huh. Mga kasimple, nakamask tayo. <laughs> Kasi ano, nag-allergy na ako sa kakalinis ng ano, pumapasok siguro sa ilong ko kaya lagi akong humahatsing. Ayun. So kaya naisip ko na tuwing maglilinis ako ng mga cage ng mga birdies na to, eh maglalagay ako ng mask para at least protected naman ako. Yung ilong ko, 'di ba? Kasi nalalanghap ko yung ano, yung yung mga ano nila, yung mga ano ng pagkain. Ayun, tapos na ako maglinis, hindi ko na po naipakita sa inyo at nagmamadali na para makatapos na, ayan. So, ayan, nilinis ko na sila. Ayan na si Rich, oh. Tsaka si Happy. Ayan po, ayan na po yung cage nila, malinis na. Ayan, pinalitan ko na rin ang beddings. Ayan, naayos ko na. At saka eto. Eto mga kasimple. Naayos ko na din, malinis na. Wala nang mga dumi-dumi nila. Ayan sila mga kasimple, oh. Ayan, pinalitan, inano ko na rin, nilinis ko na rin yung ano nila, yung bahay-bahay nila, yung nest. At saka yung mga kahoy. Ayan, yung mga kahoy na pinag-aanuhan nila. Kasi minsan maraming dumi. So, ayan po, malinis na sila mga kasimple. Ayan mga kasimple. Babalik na po natin para malinis na. Ayan. Happy na kayo ha. Happy, happy na kayo. Ayan, happy na kayo dyan. So, ayan mga kasimple, malinis na sila. So, ibabalik naman natin yung mga ano, yung dalawa. Si Rich. Si Rich at saka si ano. Ibabalik na natin ito. Mm-hmm.
Mm-hmm. Ibabalik ko na sila, si Rich. Hello! Say hi! Hi, Rich! Hello! Say hello! Hello! Ayan. Ito naman po si Happy. Say Happy! Happy! Oh, ayan na. Ibabalik ko na kayo. Ibabalik ko na kayo. Oh. Okay. Sabi ng mga kasimple, sacrifice din talaga pag meron kayong mga pet sa bahay. Mga food nila. Yan, yung mga food nila. Oh. So, ilagay natin ang food. Ayan. Ayan. Okay? Okay? Teka, wait lang. Wait! Teka, Rich. Teka, Rich. Okay. Ayan, go. Go, go, go. Tapos din yung ating mga linisin. So, ngayon magluluto na tayo mga kasimple ng aming lunch at dinner. Ayan. Gumagawa ako mga kasimple ng aking pang-coat kasi magpiprito ako ng tokwa. Ayan o, may tokwa ako dito. So, nahiwa ko na siya mga kasimple. Ayan, na-slice ko na po. In-slice ko na po siya. Depende na po sa inyo kung kayo ay magluluto kung anong gusto nyong size. Ayan. So, eto nag, ano ako ng flour. Kasi i-coat ko po siya para magkaroon siya ng ano, ng mas, mas, mas masarap na texture at saka lasa. So, lalagyan ko lang ng chicken powder. Tinatansya ko lang mga kasimple kapag nagluluto ako, hindi, hindi naman ako nagsusukat-sukat pa. Ayun, so tansya-tansya, tansya-tansya lang. Tapos ngayon lalagyan ko lang siya ng asin. Ayan, salt. Salt lang para syempre magkaroon siya ng lasa. At saka ng ano, paminta. Ayan, paminta. At lalagay din ako ng paprika. Ayan. Para masarap. Ayan mga kasimple. Kahit hindi masyadong madami. Ayan. So, masarap na to. Yummy, yummy, yummy na. So, dagdagan ko lang ng konti para nakukulangan ako sa asin. So, ayan mga kasimple ang ating... Ayan po. So, imimix ko lang siya. Alam niyo mga kasimple, nag-start ako eight thirty, mga eight thirty. eleven thirty na. Anong oras na ako makakarating ng store? Yan po ang problem mga, mga kasimple. Talagang hindi ako makaalis kaagad-agad kapag ka Ano, araw-araw ganyan talaga palagi. Ganyan palagi. Ay, mga kasimple, nakakapagod, no? Grabe, ganit tayo araw-araw. So, eleven thirty na. Ayan, eleven thirty. Ayan po. Pero hindi pa tapos yung ating pagluluto kasi nag-ano pa tayo ng ating tofu eh. So, ayan, anong oras na? Alas, baga alas dose na. Gutom na rin ako mga kasimple. Ayan, kumukulo na yung ating ulam. Ilalagay na natin yung ating spinach. Ayan po. At saka yung onion. Ayan, tignan natin mga kasimple. So, ayan, kulong-kulo na siya. Kulong-kulo na ang tulya natin. Ayan. Ayan po. Mahilig kasi yung asawa ko sa mga ganito. Sa tahong, yan, sa tulya, mga ganito, mga shells. Mahir- masarap nga naman siya kasi ano, uh, lalo na ngayon malamig ang panahon, kaya masarap din humigop ng sabaw. At saka masustansya. Masustansya po itong mga shell, di ba? So, ayan po. Tingnan, ilalagay ko na muna mga kasimple yung ating spinach. Ayan. Mukha lang siyang marami, pero ano na, ano lang to yung lumiliit ba? Ayan mga kasimple ang ating ulam. Ito po ang ulam natin ngayon. Masarap. Spinach. Ayan po. Higop tayo ng sabaw, mga kasimple. Hindi na natin lalatain yung ating spinach kasi madali lang itong maluto. Tapos ilalagay ko na rin yung sibuyas. Ayan. O, di ba mga kasimple, ayos na. Ready, ready na to. Para pag uwi nila, eh, meron na silang pagkain. Pag uwi ng ating mga mahal sa buhay. Eto po, natimpla ko na rin ito mga kasimple ng asin at saka paminta. Nilagyan ko ng konting patis. So, ayan, approve mga kasimple. Gagawa naman tayo ngayon ng ating dressing ng ating tofu. Yan, gusto ko may mayonnaise. Mayonnaise dressing. So, ayan siya. Kahit anong mayonnaise mga kasimple, pwede naman. Ito eh, mayonnaise na nabili ko lang sa ano, superstore. Ayan. <laughs> Ayan po. Tapos lalagyan ko lang siya ng konting paminta. Ayan. At saka, squeeze natin ng lemon.
Ayan mga kasimple. Para mas masarap. And then liquid seasoning. And then mixed. Mix, mix, mix. Ayan po. Wow, yummy. Ayan mga kasimple ang ating naluto ngayon na tulya. Ayan. Sinabawang tulya na may spinach. Ayan po. At saka tofu. At ito yung ating sauce ng ating tofu. Ayan, masarap. Ayan mga kasimple. Ang ating lunch. Ayan, kakain muna ako mga kasimple at gutom na talaga ako. Anong oras na? Magto twelve na. Kain tayo mga kasimple. Ang mga birds namin ay nagkakagulo po. Ayan, kain po tayo mga kasimple. Tikman natin yung ating ginawang tulya. Ayan, kain po tayo mga kasimple. Ayan po ang ating sabaw. Tikman po natin. Mm. Masarap humigop ng sabaw. Mm. Nilagyan ko ito ng maraming luya mga kasimple at saka sibuyas, bawang, kamatis. Ayan po, ginisa ko na. Mahilig akong magsabaw sa ano, sa sinaing, sa kanin. <laughs> Ayan mga kasimple. Ayan, unang subo po sa inyo. Ayan. Ay, teka muna, hindi pa pala ako nagpe-pray. Ayan po. Mag-pray po muna tayo mga kasimple. Ama, salamat po sa biyayang ito na aming kakanin. Naway basbasan mo po ito at pagpalain, Ama, upang patuloy na maging kalakasan at kalusugan ng aming katawan sa araw-araw. Ang lahat ng ito, Ama, magalang po namin hinihiling sa iyo sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Yan. Kain po tayo mga kasimple. Ito po unang subo para sa inyo. Mmm. Sarap. Sa ano po ito nabibili itong tulya? Sa Superstore. Masarap siya mga kasimple. Kahit na frozen siya, masarap. Mm. At gulay. O, diba? Simpleng pagkain lang, masaya na tayo. Mm.
Ito mga kasimple yung tofu. Nagbukas lang ako ng ref, hindi ko alam kung anong lulutuin ko kanina. At ito po yung nakita ko. Sabi ko, anong ipapartner ko dito sa tulya? Eh mabuti po nakita ko itong tofu. Yan. Pwede na, di ba? Kapartner. May sabaw tayo at saka may prito. Ayan po. Tikman natin. Mmm. Ang sarap. Simple lang po itong sauce natin. Mayonnaise. Tapos, squeeze nyo ng lemon. Lagyan nyo ng paminta, pamintang durog. Powder po na paminta at saka uh, liquid seasoning. Ang sarap. Ang sarap po. Mmm. Mmm, sarap. Ngayon ko lang ito nagawa mga kasimple. Ang sarap siya. Hindi nyo na kailangan lagyan ng asin. Kasi mayroon na pong liquid seasoning. Mmm. Ang sarap. Try nyo po. Mmm. Pagtapos kong kumain, tsaka po ako pupunta ng store na. O diba mga kasimple, anong oras na? Kasi pagkahapon naman po ako magluluto, magagahol naman ako sa oras. Lagi ako nagmamadali. Ayoko na nagmamadali sa pagluluto kasi parang syempre humahangos ka, di ba? So at least maganda na yung nakaprepare na yung food para anytime pag dumating sila, naka-ready na, hindi ka na nagmamadali. Kahit anong oras ako makauwi mamaya, kung di man ako makauwi ng maaga, may pagkain na silang dadatnan. Hmm, sarap mga kasimple. Isa pa nga. <laughs> Isa pa nga mga kasimple, ang sarap kasi. Talaga po, masarap siya. Subukan niyo po ito. Simple lang, tofu at saka ano, itong dressing. Mm, mm. Sarap pala nito. Ngayon ko lang ito na-try. Ang sarap. Kahit anong mayonnaise naman pwede. Mm. Ang sarap. Nakakagana sa pagkain. Mm. Mm, sarap. <laughs> Tapos meron pa tayong sinabawang tulya. Ayan mga kasimple, solved na solved na. Solved na solved na ang ating ano, lunch at dinner. Mm. Ayan, yummy, yummy. O sige mga kasimple, tatapusin ko lang po itong pagkain ko. And then, uh, aalis na po ako papunta ng store. Ayan. Thank you po sa pagpanood uh, niyo sa aking video for today. Uh, thank you po sa mga subscribers natin. At saka, sana po ay yung mga hindi pa nag-subscribe, please consider subscribing my channel, Simply Nancy. Uh, thank you so much po sa inyong lahat guys. Ayan. So, lagi po kayo mag-iingat. God bless always po. Always remember, with God all things are possible. Ayan. So, mga kasimple, thank you for watching. God bless. Bye!